Para po, wika ni Ara na agad namang sinunod ng manong na nagmamaniobra ng manibela. Tila iisang taong tumuon ang kanilang mga mata sa kudayong patay mali siyang kinipkip ang bag. Tumigil ang sinasakyang jeep sa isang waiting shed na may mahabang bakal na upuan. Doon tumungo ang dalaga. Umupo at nilapag sa tabi ang bagahe. Nagkunwaring may hinahanap sa binuksang bulsa ng bag. Pilit iniignora ang mga matang sa kanya nakatingin. Hindi na bago ang ganito ngunit hindi pa rin siya masanay sa mga atensyong nakukuha sa mga tao. Nang muling umandar ang jeep, nagpalipas pa siya ng ilang minutong pagkukunwari bago napapabuntong hiningang nagpalinga-linga sa lugar. Walang tao sa paligid na pakalat-kalat. Ang kabilang parte ng kalsada, malawak na private property. Mataas na pader ang pinakabarikada. Ang kinalalagyan niyang parte naman ay may isang hilera ng magkakasunod na gusali. Mula roon, rinig niya ang ilang makinaryang gumagana sa loob. Maya't maya rin ang voice-over sa intercom. Nang ituon niya ang mata sa may kalakihang gate ng ilang bahagi ay nababalutan ng kalawang at bukbuking pulang pintura, nabasa niyang pabrika iyon ng tela. May ilang tarpaulin pang nakadikit sa gate, tanggapan ng mananahi at QC. Kailangan din ng helper sa production at sa printing. Suminghot ng bahagya ang kudayon. Nalalanghap niya ang mahinang samyo ng pintura at thinner. Tumanaw si Ara sa direksyong tinungo ng jeep. Pansin niya, hindi gaanong abala ang kalsadang iyon. May paparating na tricycle ngunit iyon lamang ang naririnig niya, di kalayuan. Nabanggit ang isang pasahero na may palengke raw ilang kilometro mula sa kanyang kinalalagyan. Tatlo ata ang napansin niyang may dalang bayong at basket. Saglit napaisip ang dalaga. Ang karaniwang tanawin kasi kapag may ganito kalaking pabrika, may ilang nag-uusbungang komersyal o maliliit na kantina o kahit tindahan sa tabi. Hindi mawawala ang ilang bila-bilaong nagtitinda na naghahandog ng makakain o makukotkot para sa mga taong lalabas sa naturang pabrika. Natural yun. Malaki rin ang kita sa ilang trabahador na tamad magbaon ng pagkain. May bibili at may bibili kahit paano, lalo na ang sigarilyo o maiinom na malamig. Ngunit bakit wala ata siyang napapansin sa paligid? Baka pinagbawal. Maari. Sa muling pagsuyod sa paligid, natuon ang mata ni Ara sa likurang parte ng munting hintayang iyon. May tatlong gadipang bulletin board siyang nasumpungan.
Ang gitna, may pasadyang salaming kumukover ng ilang patalastas na babasahing poster. Ang paksa, tungkol sa ilang proyektong gawa ng alkalde ng lungsod. May larawan ng mayor sa sentro, nasa early 30s pa, kung pagbabasehan ng nakangiting muka. May itsura, malayo sa ordinaryong hilatsa ng kalalakihang nasa ganoong edad. Close up ang larawan at sadyang nais lang ikintal sa titinging mga mata ang itsura ng alkalde upang marahil mapamilyar ang mukha nito sa lahat. Sa ilalim ng nakangiting larawan ng alkalde, nakalagay ang buo nitong pangalan. Jude Selbo. Sumunod ang motong tapat na maglilingkod sa inyo. Kunot noong napatingin si Ara sa bawat bahagi ng waiting shed, nakapinta roon ang initials ng alkalde. JS. Hindi niya maiwasang matawa ng mapakla. Saglit siyang umiling bago mariing pumikit. Wala rin palang kaibahan sa pinanggalingan natin, Mayora, no? Ani isa na sumulpot sa kanyang kaliwang panig. <laughs> Ano bang inaasahan mo? Natural sa mga politikong ipaalala sa'yo ang buo nilang pangalan para sa susunod na halalan. Para-paraan lang yan. Saka para maisingit na gawa nila ito o ayan, project nila. Gets ko naman yun, pero unang-una, hindi naman sa sarili nilang bulsa galing yung perang ginamit nila dito, no? Pangalawa, hindi nila kailangang ilagay sa buong lugar ang pangalan nila. Ano, pag-aari nila ang lugar? Kaloka. Ingos naman ni ikalawa. <laughs> Naalala ko dati, nung may isang kaibigan tayong dinayo, di ba nangamusta tayo kung hindi ba sila nasalanta ng bagyo? Tapos sakto, namimigay ng maliit na supot ng relief goods yung mayor sa lugar na yun. Nakakatawa lang, yung supot may sticker na, naka-caps lock yung pangalan niya. <laughs> Tapos pagbukas, yung mga sardinas, aba tinanggal yung label. Sticker niya ang nilagay. Ultimo sa pakete ng gatas na tingi-tingi at isang kilong bigas na kasama ng supot, nakalagay yung pangalan niya. Hindi pa pinaligtas yung sachet ng shampoo. Ang OA lang. Nakangising balik tanaw ni ikalawa. Magkakaroon kaya ng isang politiko na hindi niya ilalagay ang pangalan niya sa mga proyekto o relief goods na manggagaling sa ilalim ng kanyang panunungkulan? Posible kaya yon? Napatanong na wika ni isa na sa mukha ng mayor nakatitig. Ewan ko. Kung sakali sa hinaharap magkaroon ng ganong klaseng mayor na hindi halos babuyin ang lungsod na pinagsisilbihan niya ng pangalan niya at kabuktutan at hindi galing sa angkan ng mga politiko, aba, willing ako maging bodyguards niya ng walang bayad. Ani ikalawa naman. Hinayaan ni Arang mag-usap ang mga wangis niya. Kanina pa kasi siya tahimik ngunit ang isip niya tumatakbo. Kailangan niya ng distraksyon.
Ilang oras na ang nakakalipas nang ihatid siya ng pamilya nila Aling Sabel sa paradahan ng jeep. Galing siyang Tanay. Doon kasi tumakbo si Aida nang sundan niya ito. Hindi sinasadyang nasumpungan niya ang pamilya nila Aling Sabel sa Baras at nakilala niya rin ang mga ordinaryong nahahati sa dalawa ang pananaw na pinapaniwalaan. Sila Mang Rafael, Fermin, 10 ng mga angkan nito ay kumakain ng tao. Sila Mang Ponso at Paulo naman na sa kabilang angkan, tanging hayop lamang ang nilalaman sa tiyan. Dalawang angkang tila saglit nagkaisa at nagkaintindihan sa tahimik na paraan. Sa takot marahil sa kanya. Pwede. Ngunit aaminin niyang kinilig siya sa pa-farewell gestures ng mga ito nang paalis na siya ng Baras. Patungo sana siya sa terminal ng bus pa Baguio na kung saan tumungo naman si Lorena. Ngunit may kung anong umagaw saglit ang kanyang pansin. Isang masangsang na samyo ng nabubulok na laman na nahahaluan ng samyo ng ordinaryo. Hindi niya sana papakaisipin, ngunit kumalam ang sikmura niya at ang kudayong babiyahe ng may kalayuan at gutom, hindi magandang idea. Kaya naman napagpasyahan niyang bumaba ng jeep at alamin kung saan nanggagaling ang samyong iyon. Isang mabilisang pangangaso sana ang balak niya bago siya tumuloy ng Baguio. Ayaw niyang isapalaran ang sariling kumakalam ang tiyan kung sakali. Masyadong malakas kumonsumo ng enerhiya at magpagutom ang mga kakayahang nakuha niya sa mga aswang na nakalaban niya sa daan. Muli siyang suminghot sa hangin. Naroon pa rin ang samyo na umagaw sa kanyang pansin, nagbibigay ng mahinang landas patungo sa merkado. Napalunok si Ara. Maaari namang hindi siya bumaba ng jeep ngunit nag-alala sa mga katabing pasahero kanina. Hindi sila nakakatulong, lalo at may dalawang sakay na buntis pa. Napalinga si Ara kay isang lumapit palalo sa bulletin board. Sa hindi nasasalamin ng mga papel na magkakapatong nito tinuon ang kulay tsokolate mga balintataw. Hindi pa nakontento, isa-isang inangat ang mga papel na sa tagal ng panahon nagkadikit-dikit na. Napapalatak ang kanyang wangis kaya kunot noong tinuon ni Ara ang pansin sa mga tinitignan nito. Mga missing posters. Halo-halo. May colored, may xerox lang. Ngunit malinaw na nakikita niya ang larawan ng mga nawawalang tao. Mabilis na inisa-isa ni pangalawa ang mga posters. Karamihan bata pa halos, hindi bababa sa 7 taong gulang.
Mga binting maaaring gumala at makarating kung saan-saan. Ani pangalawa na kinatango-tango ni isa. Napahalukipkip si Ara. Hindi bababa sa 7 taon. Edad na hindi na halos bantayan at nakakapuslit anong oras man gustuhin. Kadalasang inaabot ng gabi sa paglilimayon. Dalawa lang lagi ang motibo dyan, pinanglaman sa tiyan o ginamit ang katawan para sa mas makasariling paraan. Naiiling na wika ni pangalawa. Gutom na ako. Baliwalang sabi ni Ara naman na tumalikod na sa bulletin board. Pinigilan ang sariling muling lingunin ang ilang nakangiting muka ng karamihang mga bata na nasa posters. Hindi naman tayo pusong bato, di ba? May damdamin din naman tayo. Ani isa habang naglalakad, ito ang kumuha ng bag ni Ara. Ang kudayon, kunot noong sa taan nakatuon ng pansin. Sinong nagsabi na pusong bato naman tayo? Umiibig nga tayo ng bonggang-bongga kay Papa Sean. Kindat ni pangalawa. Tumigil si Ara sa paglalakad. Napahinto rin ang dalawang wangis niya. Sa direksyon yon, itatapos ang masangsang na amoy. Ani Ara naman. Sabay na napalingon ang dalawa sa gusaling napipintahan ng puti. May watawat ng Pilipinas sa entrance at mas maraming bulletin board sa paligid. City Hall. Ooh! Exciting to! Politiko ba ang sadya natin? Mahihirapan tayo sa balat nun. Balat buhaya! Pakwelang wika ni isa nang nginuso ang ilang taong papalabas ng gusali. Ilang nakaputing kalalakihan ang naglinya. May hawak na walkie-talkie ang dalawa na nakashades ng itim. Bumubuo ng 9 na katao. Sa gitna, naroroon ang pinoprotektahan. Suot ang ternong barong at itim na pantalon, sapatos na kay kintab. Nagtilian ng ilang kababaihan na nagtitinda ng kakanin. Kumaway ito saglit at nagpalingalinga. Animo ba'y artistang nagbibigay ng pagbati sa mga tagahanga? Ilang halo-halong reaksyon ang narinig pa nila Ara. May bumabati, may nagmamagandang araw, at may ilang sinisigaw ang buong pangalan nito. Ang pagsasalubong ng mga kilay ni Ara ay lalong sumidhi nang magsalita ang mayor. Kinausap saglit ang isang unipormadong babae na may yakap na laptop ang isang kamay. Inuukopa naman ng Palm Pilot at Blackberry ang isa. May saglit binulong sa mayor na kinatango-tango naman ito, bago napangiti at may sinabi pabalik. Ang tapang mayora, nananakit. Ani isa naman na hindi mapigilan takpan ang ilong. Iniwas ang mata sa mayor. Tumalikod pa nga. Si ikalawa naman ay may tinungo sa isang parte ng lugar. Tanging si Ara ang hindi mapuknat ang pagkakatitig sa alkalde.
Hindi niya mapigilang magiyakis ang kanyang mga ngipin. Sumasabay pa ang kalam ng kanyang tiyan. Lalo siyang nagutom. Tila ba naramdamang may nakatitig sa kanya ng masama. Sumuyod ang mata ng alkalde. Nagtagpo ang mata nila ng kudayong walang kangiti-ngiti ang muka. Ang pagkakangiti naman ng mayor ay napalis. Saglit dumaan ang kalituhan sa mukha nito. Lumiit pa ng bahagya ang mga mata. Minumukhaan ang magandang dalagang matiim ang pagkakatitig sa kanya. Ngunit kaagad na may pumukaw sa kanyang atensyon. Ang babaeng unipormado at isang bodyguard niyang may radyo sa kamay. Pinapapasok na siya sa pajerong kulay puti rin. Kiniling ni Ara ang leeg. Isang gawing hindi na niya namamalayan paglubang nakukuha ng kanyang atensyon ang isang bagay, tao o paksa. Kahit tinted ang bintana ng sasakyan, alam niyang sa kanya rin nakatuon ang paningin ng alkaldeng sumakay. Taray ng fashion statement nila, Mayora. White and team, linis-linisan, pero itim ang kulay ng mga kuko. At matte finish ha. Pakwelang sabi ni isa sa napabuntong hiningang kudayon. Kapansin-pansin kasi talaga. Ang mayor, ang sekretarya at ang dalawang bodyguards nito. Napipintahan ng itim ang mga kuko. Isa sa dalawang bagay na agad napansin nila Ara. Bukod sa masangsang nilang samyo, na hindi naman alintana ng mga taong nakapaligid sa kanila. Hindi na kinataka ni Ara. Ang kudayon ang may pinakamalakas na pang-amoy sa lahi ng aswang. Medyo mahirap silang mabasa, Mayora. May something sa kanilang parang nakabalot na hindi ko maipaliwanag. Hindi na ako magtataka. Natural na yun sa mundo natin eh. Ani pangalawa pa. Mga maranhig. Asiwang komento naman ni isa.